Binalikan ng ilang Filipino celebrities ang kanilang masayang alaala kasama ang namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Yan ang ulat showbiz ni Kate Renya.
Ikinagulat ng publiko ang biglaang pagpanaw ng batikang aktres na si Jaclyn Jose. Agad nagtrending sa social media sites ang malungkot na balita. Ilan sa mga nakasama at kaibigan sa showbiz ang nagpahayag ng kalungkutan at tribute sa namayapang aktres. Isa na si Gladys Reyes na nagpugay para sa namayapang aktres sa kanyang Instagram account. Ibinahagi niya ang short vlog nilang dalawa na maituturing niyang most unforgettable moments on set. Pinasalamatan din niya ang yumaong aktres sa pag-alaga sa kanya. Ibinahagi ng aktres na si Dimples Romana sa Instagram ang litrato nila ni Jaclyn mula sa pelikulang Minsan May Isang Puso na may caption na "Lost Another True Icon." Ayon sa singer-songwriter na si Ice Seguerra, napakalaking kawalan sa buong industriya ang pagkamatay ng batikang aktres. Pinasalamatan din niya ito sa ipinamalas na kabaitan sa kanyang asawa na si Liza. Pinasalamatan naman ng aktres si Katrina Halili sa kanyang tribute si Jaclyn sa pagdalaw sa kanya nito para i-comfort siya. At inalala naman ni Ogie Diaz sa interview niya sa aktres kung gaano kalaki ang pagmamahal at pag-unawa ni Jaclyn Jose sa kanyang mga anak. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.